Alden Richards na-miss ang namayapang ina sa isang eksena sa Family of Two. Kahit mismo ang binyansagang pambansang bae na si Alden Richards, relate na relate sa pinagbidahang pelikula na Family of Two. Sa Instagram, nilapag ni Alden ang isang eksena nila ni megastar Sharon Cuneta at inihayag ang kanyang pagkamiss sa namayapang ina. "More than a decade na since I lost my mom, I wish she's still here para mas maparamdam ko pa na mahal na mahal ko siya," say ng aktor. Kasabay rin yan ay nagbigay siya ng payo sa publiko, "If you still have your parents with you, you are so blessed. Iparamdam mo sa kanila ang pagmamahal mo while you still can," ani niya. Kasunod niyan ay bigla niyang naisingit ang pag-promote ng pelikula nila ni Sharon. "Isama niyo na sila sa sinehan and watch Family of Two. Make them feel loved," caption ng aktor. Sa comment section, mababasa ang ilang netizens na nakanood na ng nasabing pelikula. May ilan pa nga ang nag-agree sa sinabi ni Alden at nakarelate din sa mga eksena na ipinalabas. Narito ang ilan sa mga nabasa naming komento. "This scene made me cry, napakol ako sa nanay ko dahil sa movie na to. Dito talaga ako umiyak ng sobra-sobra. It's like watching a film na kwento namin ni Mama. Salamat, Alden and Sharon, for this film. Miss my nanay, she is an avid fan of you, Alden, but lost her twenty twenty-two. Diyos ko Lord, walang tigil ang luha ko sa pagpatak. I don't have a mom anymore. Kaya ramdam ko yung pelikula nyo." Kasalukuyang ipinapalabas sa mga lokal na sinehan ang Family of Two, na bahagi ng Metro Manila Film Festival, M M F F twenty twenty-three. Mister Kasagpa here, e-subscribe muna yan for more news updates.